Nanggula sa pagsugat sa pamanhunon ug ang lima kanila mga buang-buang ug ang lima mga maalam. Kay ang mga buang-buang sa nagdala sa ilang mga lamparahan, wala sila nag managdala sa lana uban kanila. Praise God. So gitipo gyapon ni siya. Praise God. Tipo gyapon ni sa pangasawa sa foolish virgin o wise virgin. Praise God. Sa ingon dire, kaya ang mga buang-buang sa nagdala sa ilang mga lamparan, wala sila managdala sa lana uban kanila. Apan ang mga maalam na nagdala sa lana sa ilang mga tibod uban ang ilang mga lamparahan. Karon sa nadugay ang pamanhonon, na nagduka silang tanan og nangatulog. Kumbaga sa lamparahan may igsuon, praise God, nana siya gas. Praise God. So ang lima, mga buang-buang, praise God, kanang dili na sila buang nga kanang kuan, wala, kumbaga sa kuan, wala sila wala sila balaang espiritu, wala kumbaga sa kuan, wala lang sila pakialam nung sa kuan, praise God. Basta na lang na sila suga, pero ingon dire, ang ang lima mga am, maalam, ang lima mga buang-buang. So ingon dire, karon sa nagdugay ang pamanhonon, na nagduka silang tanan og nangatulog. Apan sa tungang gabi eh, may usa ka singgit ania karon. Ang pamanhunon nag-anhi, sugatan ninyo siya. Unya kadtong tanang mga ulay na nagpamangon og gihikay nila ang ilang mga lamparahan og ang mga buang-buang na nag-ingon sa mga maalam.